Ko, ay eto daw pala yung yung teacher na itong si Alice Guo. Lalaki daw pala si Rubilyn. At doon daw natuto etong si, si Mayor Guo na um, makalimot, mabil, mabilis makalimot at hindi na maalala yung mga nakaraan at yung maraming bagay tungkol sa kanya. Laging nakakalimutan, hindi na niya maalala. Tignan niyo ah, ang totoong guru daw na si Rubilyn, ah, na si Alice Guo, na binansagan niyang teacher Rubilyn, ay eto palang si Digong. Sabi ng mga netizens yan. My point, di ba? Kahit papano may sense. Pero tama, talaga lang. Hindi mo maalala? Hindi niya na po maalala, Your Honor. Hindi na daw maalala na itong si Digong. Oh, tapos, di ba? Tapos kung, kung uh, banatan mo ang nasa Malacanang, tayo naman hindi masyadong pabor sa nasa Malacanang ngayon. Pero so be it. Kung talagang may maganda nagagawa, purihin natin. Pero kung banatan na itong si Digong ang nasa Malacanang, si Marcos Junior na kung ano-ano, bangag, walang alam. O di ba? Yung kaalaman ng isang tao ay may kaugnayan yan doon sa memory mo. Kung may <laughs> memo- kung may maayos kang memory, ibig sabihin may may dunong ka. Di ba? Gumagana utak mo. Pero yung sa, sa puntong ito, na ang tindi mong mang-atake ng ibang tao, tapos hindi mo maalala yung mga bagay na importante, abay matindi ka. Kawawa ka. Sabi dito, maybe what I said is go ahead. I could not recall. For the life of me, maybe what you are saying is true. Yan. Maraming palusot madalas ang mga katulad ni, ni Digong dahil guilty nga sa maraming bagay. Madalas palusot niyan yung kuno ay Bisaya siya, baka daw nami-misinterpret ng tao yung kanyang way of speaking, yung kanyang pananagalog at kung ano-ano pa. Bisaya daw kasi kaya intindihin nyo na. Abay, malaking insulto yan sa mga Bisaya dahil ginagawang excuse yung pagiging Bisaya uh, para or para maligtas sa kanilang mga pagkakamali. 'Di ba? Kakaiba rin. Malaki po talagang insulto yan sa mga Bisaya dahil ang pagkakakilala ko sa mga Bisaya, matatalino, magagaling, saan mang lingwahe, di ba? Lalo, lalo na po sa English language. Anyway, yun nga, former President Rodrigo Duterte says he does not recall directing the controversial transfer of forty-seven point six billion From the Department of Health to the Procurement Service Department of Budget and Management or P S D B M for the purchase of COVID nineteen supplies in twenty twenty. Magkano daw yung nadekwat? Nakulimbat? Parang nasa, nasa around eleven, eleven billion? Diyos ko po. Abay, napakalaki niyan. eleven billion pesos. Hmm. Di ba? Tapos ngayon sasabihin mo, hindi mo maalala eleven billion? Huwag mong sabihin ganun din, ganun din ang, ang, ang uh, posisyon ngayon na sa Sara Duterte na hindi niya maalala kung saan niya ginastos yung one hundred twenty-five million. Ang laking kabulastugan, pinagplanuhan niyo ng matagal para kayo'y makadekwat, tapos ngayon hindi niyo maalala, mga buwang pala tong mga letsugas na to, ano ho? Publicly, this was made by the president in our meetings, in the weekly meeting or talk to the people. So yun ang sinabi natin si Duque. Yung parang binabawi ngayon na si Duque yung kanyang statement na yun nga, hindi na daw kasi maalala na itong si Digong. Hindi maalala ni Digong talaga. Pero alalang-alala niyo yung mga kabulastugan ng ibang tao. Pansarili niyong kademonyuhan, hindi niyo maalala. Baka hindi mo rin maalala na more than twenty thousand ang namatay sa pagpatupad niyo po ng war on drugs. More than twenty thousand na mga kababayan natin ang pinaslang. Hindi niyo yan maalala? Ay naku po. Siguro naman naaalala niyo na naandyan pa rin ang I C C at any time ay pwede kayong damputin na. Good luck.